Gusto nating pag-usapan kasi kanina nga nabanggit ko, hindi naman dapat tuwing Valentine's Day lang ipinaaabot mo sa mga mahal mo sa buhay kung gaano mo sila kamahal. Pero ano nga ba, Pastor Brent, ang tunay na kahulugan ng pag-ibig bilang pinakamataas na utos ng Diyos?
Miss Cheryl, para clear at maintindihan po natin ano ba talaga yung totoo meaning ng God's highest love or commandment, no? Before kasi, in the Bible po, let's go to history. The Israelites are slaves under the influence of Egypt pagan culture for 400 years. So ito mga Israelites noon ay naka-experience ng great suffering under the Egyptian Pharaoh. So Miss Cheryl, pag sinabing great suffering, kasama dito po yung mga persecution, brutalism, lack of food, unfair treatment, tapos they treated them as poor slaves. Ngayon, isang araw ay narinig ni Lord yung panalangin ng mga Israelites at ililigtas sila ng Diyos. This time, tinawag na rin ni Lord si Moses at ang kanyang brother na si Aaron to lead them out from the life of slavery. Dito na ngayon papasok yung Book of Exodus. Kaya yan nabuo, no? Kasi mag-exit na sila. Exodus means exit, departure, or going out. Ngayon, matapos silang iligtas ng Diyos sa kanilang slavery, aalisin ni Lord sa kanila yung kanilang nakasanayan doon sa Egypt, tapos yung kanilang mga nakagawian, yung kanilang culture, yung kanilang wrong teachings, mga maling beliefs o maling paniniwala, mga mahihirap na mga nararanasan nila, at mga masasakit. So God gave them the greatest commandment, o tinatawag natin commandment. This is the Ten Commandments, Miss Cheryl. In Exodus chapter 1, 1 to 3, it is written, sabi, "And God spoke all these words, I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Then you shall have no other gods before me." So makikita natin na number one talaga ito sinabi ng ating Panginoon sa kanila. Na ibig sabihin, dapat pala ito yung pinaka-highest priority. Ito yung unang dapat nating gawin na huwag natin laging kakalimutan. Tanong is, bakit kaya ito?
Because the commandments guidelines for right living. Ibig sabihin, kaya pala sinasabi ni Lord sa kanila, Miss Cheryl, na lagi niya akong unahin, ako talaga yung unang mahalin niyo, kasi pala ito yung magbibigay gabay sa kanila papunta sa tama at maaayos na pamumuhay.
Mhm. Mhm.
Pangalawa, ito din yung tutulong sa kanila to apply God's will to every situation. Na kapag ako love mo, nako po ay maa-apply nyo ito sa lahat ng mangyayari sa inyong buhay. In every situation. Tapos, dinesign din ito ni Lord na kapag ako inuuna nyo at minamahal nyo, it will leads to life of holiness. Di ba, makakakita tayo niyan, Miss Cheryl, na ang mga tao kapag talagang love nila si Lord, ay nagiging maayos ang kanilang buhay. No?
Mhm.
From ganun din, from the life of slavery, hindi naging maganda yung background nila, pero nakilala nila si Lord, naging love nila si Lord, at ganun, parang may transformation na nangyari sa buhay nila. That's the power of the command of the Lord na ako lagi yung unang-una niyong mahalin. So lumalabas, kaya pala na loving God ang greatest commandment, Miss Cheryl, kasi niligtas sila ni Lord originally, no, yung mga Israelites before, from the land of slavery, papunta sa kanilang promised land. And I think ma-apply din natin ito, no, sa panahon natin ngayon na if we love the Lord, kunyaring hindi maganda yung naging buhay mo, pero minahal mo ang Diyos talaga ng totoo, magugulat ka, nililigtas ka ni Lord, eh, nababago yung buhay natin. Eh. So that's the importance or the real meaning of love as God's highest commandment, Miss Cheryl.
Mhm, mhm. At ano po yung mga halimbawa, Pastor Brent, ng ganitong pag-ibig na nakikita po natin sa ating lipunan?
Okay. So, makikita natin dito sa ating lipunan na sabi ng Bible in 1 John 3:14 na we know that we have passed from death to life because we love each other. Anyone who does not love remains in death. Anyone who hates a brother or sister is a murderer, and you know that no murderer has eternal life residing in him. So unang-una, anyone who does not love remains in death. Makikita natin, Miss Cheryl, sa ating lipunan, ano, may mga tao pala talaga na hindi sila Hindi nila natutunan magmahal kasi ayaw nila yun eh. Pero may mga tao naman na ito masyado itong loving. No? Nangyari ito, Miss Cheryl, sa kwento din ng Bible sa magkapatid na si Cain and Abel. No? Magkapatid ito, kaya lang yung isa, wala siyang love eh. Wala siyang love sa kanyang puso. Ngayon, kahit magkapatid sila, nagkaroon ng inggitan, nagkaroon ng galitan, nagkaroon ng insecurities. Kaya ngayon, pinatay niya mismo ang kanyang kapatid. Now, we can see in our society today, Miss Cheryl, bakit ganon ang gulo? Bakit ganon may mga killing? Bakit may mga ganon? There is something wrong na nang-happen. What happened in our society? Why? Because yun na nga eh, wala kasing love. Tama yung sinabi ng Bible, that anyone who does not love remains in death. Pangalawa, 1 John 4:12, no one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us and His love is made complete in us. Makikita natin sa ating mga paligid din, Miss Cheryl, na yung mga taong natututong magmahal or mapagmahal, tinitirhan sila ni Lord eh. Di ba na ako, I can see people talaga na ito, this is loving person. At ito naman, parang, but there's something wrong in this person. So makikita natin, isang taong mapagmahal, tinitirhan siya ni Lord. Kaya lang, isang taong walang love, punong-puno ng punong-puno ng bitterness, punong-puno ng something na negative, no? Hindi mapakali. So, something like that, Miss Cheryl. Okay?
Madalas, Pastor Brent, nasisilaw tayo, di ba, sa mapagpanggap na pag-ibig. Ayaw natin ng mapagpanggap, gusto natin yung genuine, di ba? Oo.
Yes, opo, tama.
So, paano natin ito malalaman? Para hindi tayo ma-fall or hindi tayo mabulag sa isang mapagpanggap na pag-ibig.
Okay. Tama yung sinabi mo, Miss Cheryl, no? Paano natin ito malalaman na hindi panggap yung pag-ibig? Kasi pag sinabing love, hindi lang ito hindi lang ito sinasabi, no? But love is action eh. Ang ganda din ang sinabi ng Romans chapter 12. Siguro isa-isahin ko na lang. Sabi doon sa Romans 12, ay Romans 12, unang-una,
Ayun.
sabi ay Romans 12, 9 to 14. Unang-una, malalaman mo daw ang isang tao na hindi mapagpanggap at malalaman mo yung totoo. Unang-una, they are sincere. No, merong sincerity. Ito yung pagiging, sincerity means yung pagiging totoo sa kanila. Ito yung genuine in feelings, genuine in words, and genuine in action. And I think malalaman mo yan, Miss Cheryl, na itong tao ay, bakit ganito siya? Sincere siya. Kasi may mga ibang tao, ang galing in words eh. Kaya lang,
Totoo.
tama, di ba, Miss Cheryl? Kaya lang, yung actions nila, ayaw nila sa'yo. <laughs> Mahahalata mo siya eh. So makikita mo na ang totoong love pala ay sincere. No? Sincere sila. Pangalawa, sabi pa ng Bible, they are devoted be devoted to one another in love. Itong love na sinasabi dito or pagiging devoted, ito yung sinasabi ko parang last week, yung nung last, no, it's love na istorge. It's a type of love na ang ibig sabihin, it's a family love or enduring love. Ito yung love na kung saan kahit anong mangyari ay hirap at ginhawa, hindi sila nang iiwan. Kahit ganda ng nangyayari sa buhay mo, okay sila, no, nandyan pa rin sila, they praise you, they congratulate you. Tapos naman, kapag wala ka din, meron kang something na nangyari sa'yo hindi maganda, kasi hindi naman lagi may blessing, hindi naman lagi may miracle, no? Sometimes, meron talaga tayong mga sufferings, may mga trials tayo. Kaya lang, malalaman mo yung mga taong ito, nandyan sila, no? Whether may blessing or wala, nandyan pa rin sila sa paligid mo. Ang tawag doon is storge, enduring love. At maraming ganyan, Miss Cheryl.
Enduring love.
Enduring love hanggang sa panahon po natin ngayon.
Mas masarap pa nga yung Pastor Brent, di ba? Yung di mo nakikita, tagal mong di nararamdaman, kala mo hindi ka mahalaga sa kanya, pero nung nalaman niyang may pinagdadaanan ka, mas siya pa yung pinakaunang dadamay sa'yo.
Yes, opo, maganda po yun, Miss Cheryl. At hanggang ngayon, marami pa rin po mga taong ganyan.
Oo. Ano yung mahirap? Ano yung pinaka-challenge o mga challenge na haharapin pagdating sa pag-ibig?
Okay. So, Miss Cheryl, pagdating sa love, no, marami talagang mga challenges. Isa na dito kapag ay yung tinutulungan mo yung iba, tapos magugulat ka na lang ay one day, nung ikaw naman yung nangailangan, ay sila yung mga parang nang iwan pa sa'yo, no? Yung mga taong inaasahan mo na tinuro mong parang family, kaibigan, ay sila pa yung mga nang iwan sa'yo. Yan, isa yan sa mga challenges na masakit. Ganon din sa loob ng family, meron din tayo niyan, Miss Cheryl, na sometimes misunderstanding, di ba? Na hindi lang pagkakaintindihan at it will leads to worse. No, hindi na nag-uusap-usap, nagkakaroon na ng siraan. So yan yung mga challenging, natatanggal yung love kahit ang tagal niyong magkasama sa family for how many years. And then magugulat ka ay nung nagkaroon na ng family, nag-iba-iba na ng landas, no?
Mhm.
So I think yan yung mga kailangan nating i-consider na medyo challenging when it comes to love, Miss Cheryl.
Mhm. Pero 'di ba, Pastor Brent, kasama 'yan, eh. Sabi nga nila, 'pag tunay na pagmamahal ang nararamdaman mo doon sa taong 'yon at may hindi nagawa sa'yo, makakaramdam ka ng sakit. It's part of love.
Yes.
Pain, katuwang talaga, kasama. Sinasabi ba yan, kasama ba yan na nakalagay sa Biblia na pag ikaw ay nagmahal ay i-expect mo or hindi mawawala na may mararamdaman ka ring sakit?
Yes, Miss Cheryl, it's part of our life here, no, na masasaktan kasi talaga tayo dito sa mundo eh. Whether family mo, friends, or mga ka-churchmates natin, there was a time, no, na masasaktan ka nila. Because that's humanity, no? At ang maganda lang ay kapag nararanasan mo ito, dito ka ngayon nagmamatured, dito ka ngayon na napapaisip na teka lang nga, there's something wrong, baka ako yung mali, or baka sila din yung mali. That was the time na, Lord, can Lord, please help me. Please guide me. Ano po yung mga gagawin ko? Paano ba magmahal talaga ng kapwa? Paano ba talaga sumunod sa gusto mo? So, ganyan siya, Miss Cheryl, no? Tama po ikaw na that's part na masasaktan talaga at masasaktan tayo dito sa mundo kahit na love mo ang isang tao.
So,
Kagaya sa... Sige po.
Go ahead. No, kasi po, pinag-usapan natin, di ba, yung mahirap talaga eh, showing a genuine love. Parang effort talaga yan, kailangan mong pagtrabahuhan. Di ba, minsan, akala, pinakamamahal mo na to, nasasaktan mo pa nang hindi mo sinasadya. Pero paano natin i-inspire yung ibang tao na ibigay din ito sa kapwa? Yung genuine love, yung katulad ng pagmamahal ng Panginoon sa atin. Hindi natin mapapantayan yun at all eh. Diba? Talagang hindi mo talaga mapapantayan yung klase ng pagmamahal na ibinigay sa atin, ipinakita sa atin ng Panginoon. Pero at least maibalik natin, maipakita natin sa Panginoon na we're trying. Dahil sa pagmamahal din po namin sa inyo, gusto namin ipakita yung ganitong klaseng pagmamahal sa kapwa. So, paano po natin yun gagawin, Pastor Brent?
May sinabi yung Bible, Miss Cheryl, sa Colossians chapter 3 verse 8. Ang sabi doon, "But now you must also rid yourselves of all such things as this: anger, rage, malice, slander, filthy language from your lips. Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices." So in order to influence others, no, yung mga tao sa paligid natin, maganda yung word na get rid. Ibig sabihin, iwan mo na. Huwag mo nang gawin. You take off yung mga old self na ginagawa mo, pati yung mga practices na mga ginagawa mo before. Okay? So letter A, sabi dito ni Paul, the anger. No? Nagagalit talaga tayo. At sabi ni Lord, ay sinasabi ng Bible, you must get rid of it. No, maganda, umiwas ka na sa pagiging magagalitin. No? At magugulat ka, makakakita ka ng ganyan na ito parang dati ang init-init lagi ng ulo nito. Paano nangyari <laughs> yun, no? Tayo, lahat tayo ganyan, di ba? Madalas umiinit ang ating ulo. The second is rage, Miss Cheryl. Rage, ito yung sobrang galit. No? Sabi rin ng Bible, maganda, get rid of it.
Alisin mo na rin yan. You put, parang itapon mo na yan. The malice, slander, or hindi magandang mga sinasabi patungkol sa ating mga kapwa. Di ba? Parang term natin yan ngayon, naririnig ko ngayon, the word marites eh. Di ba? Or parang may sinasabi pang marisol ba yon? Ganon. So that's slandering, no? Pinag-uusapan natin, pinagkikwentuhan natin yung buhay ng iba, sinisira natin yung buhay ng iba. Maganda, you stop it, no? You practice na every day in our lives na tigilan na ito, no? In order para ma-impluwensya natin yung mga tao sa pag-ibig, ay sa ating paligid. The next is the filthy language from your lips. Yung mga lying, yan, mga masasakit na mga sinasabi against others. So, ito yung sinasabi sa atin ng Bible na you take off of it. Huwag nyo nang gawin yan. Para nakikita ng iba ngayon, na i-influensyahan ngayon, na bakit itong taong ito, loving it. Diyan na ngayon sila mapapaisip, ay parang ako yung mali ah. Parang kailangan ko na din magbago, kailangan ko na rin bumalik ulit sa Diyos. So that's it, Miss Cheryl.
Self-love, di ba? Lagi sinasabi, naririnig mo yan, bago ka magmahal ng kapwa mo or ng ibang tao, mahalin mo muna yung iyong sarili.
Yes.
Anong take nyo dyan? Tama ba yun?
Yes, Miss Cheryl, walang mali po doon sa self-love, no? Sabi nga ng iba na love others, ay sabi ng Bible pala, you must love others as you love yourself. I think parang wala akong nakikitang tao na hindi niya mahal yung kanyang sarili. Di ba? Na hindi niya inaalagaan yung sarili. Ngayon, the moment na minamahal natin yung sarili natin, magugulat ka, magre-reflect ito sa iba eh, Miss Cheryl eh. No? Mapagkakatiwalaan ka ng tao, ay okay. Kung ito nga, maayos siya sa sarili niya eh, love niya yung sarili niya. Ako pa kaya? So ito, isa ito sa nagpapakita, Miss Cheryl, na kung talagang totoo mong love si Lord, no, magugulat ka, aalagaan mo yung sarili mo, mamahalin mo ulit yung sarili mo. And that was the time na natututo ka na rin magmahal para sa iba. Miss Cheryl.
Bakit mahalaga, Pastor Brent, na maniwala tayo sa pag-ibig? Kasi di ba may mga tao, ay, wala na yung pag-ibig-pag-ibig na yan, di ba? Survival mode na lang or sarili na lang ang iniisip or anong gagawin mo sa love kung nagugutom ka or kapos ka naman or yung maraming rason eh. Ano po ang inyong advice?
Okay, may advice, Miss Cheryl, of course, galing pa rin sa word ng ating Panginoon, no, na Sabi doon, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Makikita mo kasi kapag ang isang tao ay totoong mahal si Lord eh. That was the time na natututo na rin siyang magmahal ng iba. Kaya nga, it is the greatest commandment. Ito yung utos ng pinaka-CEO, ng pinaka-boss or the manufacturer na nag-create ng mundo, na nag-create ng tao. That you must first love me. Kasi pag inuuna mo ako, minamahal mo ako, that was the time na magugulat ka, nagmamahal ka na din sa iba.
Amen.
May question lang din yun, Miss Cheryl, sometimes na may mga tao talaga na bakit ganun, wala siyang love. Pero sinasabi niya naman na love niya si Lord. I think parang hindi masyadong totoo yon. Pwedeng nagla-lie yung tao. Pwede, yun na nga yung sinasabi, dapat sincere eh, di ba? Walang sincerity.
Mhm.
Pero makikita mo talaga ang isang taong totoong nagmamahal. Madali siyang mahalata. Kaya maganda, ano po, hindi lang natin binabaon yung word na love o pag-ibig tuwing February, tuwing gumagawa, may maganda lang nangyayari sa'yo, tinutulungan ka ng iba, minamahal ka ng iba, and that was the time na minamahal mo din sila. Maganda, even the unlovable people, sabi nga ng Bible, love your enemies eh. Pati yung mga enemies daw natin ay maganda, mahalin mo din yun.
Mhm.
At ang sabi, may reward doon. Di ba, Miss Cheryl, kapag nagmamahal ka daw, even your enemies, binibless mo yung enemies mo, magugulat ka. May reward doon.
Mhm.
No?
Pastor Brent, marami pong salamat sa inyong oras. Siguro po, huling maiksing paalala, mensahe po sa ating mga kababayan ukol po sa pagmamahal, ukol po sa love.
Miss Cheryl, from the book of Matthew chapter 22, 37 to 40. Jesus replied, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments. Ito po ay galing sa ating Panginoong Jesus. Binuod niya o sinama rin niya sa lahat ng mga law commands, dalawa.
Mahalin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa, at ng buong isip. Pangalawa, magmahal din tayo ng kapwa kung paano natin minamahal ang ating sarili. At ang sabi, paano daw natin mahalin ang Diyos? In John 14:15, if you love me, keep my commandments. Ganda nito, Miss Cheryl. Parang ang hirap nga, ano? Paano ba mahalin si Lord? Ano yung mga steps? Simple lang po. At isa lang yung kanyang command. Sabi niya, kung mahal mo ako, susundin mo, gagawin mo ang lahat ng aking commandments. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig at ng nanonood. That is the greatest commandment of God. Thank you, Miss Cheryl.
Marami pong salamat sa inyong oras, Pastor Brent, and God bless you. Have a great weekend po.